Alam mo ba, noong nineteen thirty-seven sa Tennessee, U S A, isang siyam na taong gulang na bata na si Eunice Winstead ang ikinasal sa isang twenty-two years old na magsasaka at gumagawa ng tabako na si Charlie Jones. Sabi niya sa magulang niya, bibili lang siya ng manika. Pero ang totoo ay nagpakasal na siya. Isang dolyar lang ang binayad sa pastor at niloko ang edad niya para makakuha ng marriage license. Grade four pa lang si Eunice noon. Sa panahong iyon, hindi labag sa batas ang child marriage sa Tennessee kasi wala pang rule kung ilang taon ang dapat bago ikasal. Nang mailathala sa Life Magazine ang kwento, nagulat ang lahat at nagalit ang buong Amerika. Kaya mabilis na ipinasa ang bagong batas, sixteen anyos pataas lang ang pwedeng magpakasal. Pero hindi nito binuwag ang kasal nila. Nagsama sila, nagkaroon ng siyam na anak at nagsama hanggang sa pumanaw si Charlie noong nineteen ninety-seven. Si Eunice naman ay nabuhay hanggang twenty oh three.